Ang dilim ng gabi ay bumabalot sa gubat ng Mindoro, ang makapal na ulap ng hamog ay nakakapit sa mga sanga ng puno. Sa gitna ng kadilimang ito, isang magsasaka ang naglakas loob na pumasok sa kaloob-looban ng kagubatan. Ang kanyang layunin ay simple lamang, maghanap ng panggatong para sa kanyang tahanan. Ngunit hindi niya alam na ang simpleng gawain na ito ay magiging simula ng isang nakatatakot na karanasan. Habang siya ay naglalakad, ang kanyang mga hakbang ay binabagabag ng kakaibang katahimikan. Ang hangin ay tila huminto sa paghihip at ang mga dahon ay hindi man lang gumagalaw. Sa bawat hakbang, ang kanyang puso ay bumibilis ng tibok na parang may nararamdamang kakaiba sa paligid. Bigla sa gitna ng kanyang paglalakad, may naramdaman siyang kakaiba. Isang malamig na pakiramdam ang gumapang sa kanyang likod. Dahan-dahan niyang itinaas ang kanyang ulo at doon niya nakita isang pares ng matang pula nakatitig sa kanya mula sa itaas ng isang malaking puno. Ang mga mata ay walang pikit, walang galaw, subalit tila ba sinusundan ang bawat kilos ng magsasaka. Ang kanilang liwanag ay tumatalab sa dilim, na parang dalawang baga na nagniningas sa gitna ng kadiliman. Ang magsasaka ay napatigil, hindi makapaniwala sa kanyang nakikita. Sa kabila ng takot, ipinagpatuloy niya ang kanyang paglalakad. Subalit habang siya ay umuusad, ang mga mata ay patuloy na sumusunod sa kanya. Lumalapit ng lumalapit na parang may hindi nakikitang nilalang na gumagapang pababa sa puno. Ang bawat hakbang ng magsasaka ay sinasabayan ng paglapit ng mga mata. Ang kanyang puso ay kumakabog ng malakas. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig. Nais niyang tumakbo, ngunit ang kanyang mga paa ay tila nakatanim sa lupa. Ang takot ay kumakapit sa kanyang kaluluwa, subalit ang kagustuhang makauwi ay mas malakas pa rin. Sa isang sandali ng katapangan, itinaas niya ang kanyang ulo upang tingnan kung ano ba talaga ang sumusunod sa kanya. Ngunit sa kanyang pagkagulat, wala siyang nakitang anumang nilalang. Ang mga pula at nagniningas na mata ay bigla na lamang nawala. Ngunit bago pa siya makahinga ng maluwag, isang bagay ang naramdaman niya sa kanyang ibabaw. Dahan-dahan niyang itinaas ang kanyang tingin at doon niya nakita isang malaking bunganga na puno ng matatulis na ngipin nakalutang sa hangin mismo sa ibabaw ng kanyang ulo. Ang bunganga ay unti-unting bumukas na parang handang lumamon sa kanya ng buo. Ang magsasaka ay napaatras, halos mawala ng malay sa takot. Ngunit sa kanyang pagkakatisod, may narinig siyang tunog, isang malakas na halakhak.
Bigla ang nakatatakot na bunganga ay nawala at sa halip ay lumitaw ang mukha ng kanyang kaibigang magsasaka na nakatayo sa isang sanga ng puno. "Pasensya ka na, kaibigan," sigaw nito habang patuloy na tumatawa. "Hindi ko napigilan ang sarili ko. Nakita kita na papasok sa gubat at naisip kong bigyan ka ng kaunting kaba." Ang magsasaka ay hindi makapaniwala. Ang kanyang takot ay unti-unting napalitan ng galit at pagkamangha. "Paano mo nagawa yon?" tanong niya, habang hinihingal pa rin. Ang kanyang kaibigan ay bumaba mula sa puno, hawak ang isang malaking maskara na may nakakabit na mga pulang ilaw para sa mga mata. "Ito ang ginamit ko para sa mga mata," paliwanag nito. "At para sa bunganga, gumamit ako ng malaking karton na may pintura. Magaling ako sa pagpapanggap ng boses, kaya nagawa kong magmukhang tunay na halimaw." Habang sila ay naglalakad pa uwi, ang dalawang magsasaka ay nagtatawanan na. Ang kanilang mga boses ay umalingawngaw sa dating tahimik na gubat. Ang dating nakatatakot na karanasan ay naging isang kwentong tatawanan nila sa mga susunod na araw. Ngunit sa kanilang likuran, sa pinakamalalim na bahagi ng gubat, may isang pares ng tunay na pulang mata na nakatingin sa kanila. At sa ilalim ng mga ito, isang malaking bunganga na puno ng matatulis na ngipin ang unti-unting bumubukas, naghihintay sa susunod na biktima na maligaw sa kadiliman ng gubat.